Hello mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Bukirin. Tingnan natin ang area natin dito, kung potential ba para expansion sa ating uh, pagbubukid. So ito, nakahanda na. Pwede na dito, no? For vegetable farming. Yan. So kung makikita nyo mga kaibigan, uh, marami ditong uh, saging. Kaya lang yung saging ngayon may sakit. Bugtok. Okay. Uy! Yung kakarabon. <laughs> Oo, mga four wheels, oh. Dalawang four wheels, tatlo. Dapat kita rin saging. So, mga kaibigan, kung bago lang kayo sa aking channel, Lito's Terraces in Town, don't forget to don't forget to like and share. So, subukan natin ito, isang puno ng saging. Tingnan lang natin kung walang sakit. Kasi mula doon, ito sa kabila, marami-rami ding puno doon. Yun. Kaya lang yung mga saging natin, hindi maganda yung bunga. So, subukan natin ito.
Tingnan natin kung walang problema. Ayun. Ito ang uh, palatandaan kung may sakit. Ito, oh, yung puno. Yan, may batik-batik. Dito pa lang, may batik-batik na. So, ibig sabihin yung bunga na may problema. Okay, itong isa. Hindi pa siguro tumagos. Ayun. Itim, oh. Yan, may itim. So, tingnan natin. Yan. So, sa loob yan. Ganun din yan. So, dito pa lang, oh. Itim-itim na. Ito yung puno. So, itim. So, yarn. Yan ang mga saging dito. Mataba. Malusog tingnan. So, kung di mo alam yan, dadalhin mo yon, yung bigat. Yan, oh. Itim. So, subukan ulit natin. Ayan. So, yan ang pagkilala sa saging. Kung okay, okay ba kainin o hindi. So, sa tingin mo lang, kung ganyan lang, malusog. No? Ang lalaki. Pero tingnan mo yung ano niya, ito parang hindi masyado. So, yan o. Oh. Walang itim. Subukan din natin. Okay. Yan.
Ito naman. So, kumpara natin ha. Ito. Ito, oh. Yan. So, tingnan natin ito. Yung loob. Ayan. So, hindi pwedeng kainin yan. So, madali lang kilalanin yung saging kung malusog talaga sa loob o hindi. Ulitin natin, kung maitim-itim dito, dito pa lang maitim-itim na. May batik-batik na itim. Pag subukan mo yan, ayan, itim din yan sa loob. So, yan. Sayang, no? Ang lalaki. Itong last. Sinasabi nila ditong puto. Hmm, maitim din. Oh. Ayan, itim. Ito. Ayan. Ayan. Ayun. Oh. Sayang, no? Itong isa, wala. Hmm? Ito, wala siguro. So, isa-isahin mo. Ito, subukan natin. Ito, maitim, ha. Ayan. Sira talaga. So, proven yan. Pag may nangingitim dito, may batik-batik na itim. Sa ilalim din, itim yan. So, ito. Ayan, oh. Ayan. Maganda lang tingnan. Ito, okay pa. Ito, okay. Ito. Ito. Hindi masyadong tingnan natin. Baka hindi pa tumagos. Okay pa. So, yan. So, yan sa isang puno, sa isang tawag nito. Anong tawag yan? Isang bulig. Eh, ilang sipi ito? one, two, three, four, five, six, seven. Pero ang okay lang, one, two, three, four. So yung the rest, reject. Oh. Subukan pa natin itong isa.
Dito lang. Okay. So, ito lang. So, yun ang problema na ating mga saging ngayon dito sa Bukirin. At least, kalahati din yung nakuha natin. Goods na rin. Salamat sa Panginoon. Salamat sa Ama. Bibigyan pa rin tayo ng food. Yeah? So, yan, for food security and food sustainability. Kahit anong challenges, tanim lang ng tanim. Panapanahon lang yan. Bibigyan din tayo ng Panginoon ng uh, higit pa sa kinakailangan natin, sa kailangan natin. Okay? Kung may, ayon nga sa kasabihan, kapag may tinanim, may aanihin. Siyempre, kailangan ng sipag at tiyaga. So, for food security and food sustainability, let us be happy, be be healthy. Bye-bye.